Hello again! Welcome to the segment, Here's What I've Learned During My First Year. So pag sinabi nating density, ito yung mass ng substance per unit volume. So ito ang kanyang general formula. Kapag nagsosolve tayo for density, may units tayong ginagamit. It's either grams per milliliters or grams per cubic meters. Tandaan nyo na ang density ay may unit. It always mass over volume. Kaya wag na wag nyong kakalimutan kasi dyan kayo palaging madadali sa tamang paglalagay ng units. Pero paano kapag iba ang nawawala? Let's say, mass ang nawawala at ang given lang ay yung density at volume. So gagamitin natin itong triangle na yan. Yan ang magiging cheat sheet. Yan ang magiging guide natin para mas madaling mag-derive ng mga formula. So yung triangle na yan nahati sa tatlo, di ba? Isa sa taas, tapos dalawa sa baba. Yung sa taas, tandaan mo, dun palagi ang mass. Dito sa left side, doon ang density at sa right side ang volume. So, kung nawawala ang mass, ang gagawin mo lang is yung density i-multiply mo sa volume. Pero, kapag volume ang nawawala, yung mass ay i-divide sa density. So, ganito. Ito ang ating sample problem. Shing!
Makikita natin na ang given dito ay mass at volume. So, ang hinahanap ay density. So, gagamitin natin ang mahiwagang triangle at density is equals to mass over volume. So, ilagay natin yung values. 5 grams over 2 ml is equals to 2.5. Anong unit gagamitin? Dahil wala namang makakancel dito, ang unit na gagamitin natin ay grams slash ml. So, meron tayong 2.5 grams per milliliters. Next naman, sa ating problem na to, ang given ay 1.15 grams per ml. So, meaning density siya. Volume na 20 ml. So, pwede natin gamitin ulit yung magic triangle at i-multiply lang natin si density kay volume para makuha natin yung mass. So, 1.15 grams per ml times 20 ml, cancel similar units, at makukuha natin ang sagot na 23 grams. For this one, nakalagay na hinahanap ay volume in cubic centimeters or cc. Ang given natin ay density at mass. So, volume is equals to mass over density. So, 2.45 grams divided by 0.98 grams per cc, cancel similar units, and we will get 2.5 cubic centimeters. Please remember na according sa United States Pharmacopeia or USP na ang 1 cubic centimeter ay same lang sa 1 milliliter.
Sana may natutunan kayo again for today, and kung gusto mo pang matuto, just follow me and see you on the next video.